Alright, ready na ako mag-enroll as an incoming first year college student. Hmm?
Hoy, pila kayo ng maayos! Ikaw, asan I D mo?
Manong guard, magpa-first year college pa lang po ako. Wala pa ako.
Wala akong pake! Akin na I D! Adik ako sa I D!
Ano meron? Pila for enrollment. Umabot hanggang dito? Oo, last week pa nga kami dito eh.
Ma, next year na ako mag-enroll! Ah!
Enrollment. Nothing special. Pinagdadaanan ng lahat ng estudyante bago magpasukan. Preschool, elementary, high school, college. Kahit may trabaho ka na, kailangan mo pa rin mag-enroll eh. Enroll po. You mean mag-apply? Ay, iniba na pala. Napakasimple lang naman ng procedure sa pag-enroll eh, especially sa college. Kung incoming first year ka at pasado na sa entrance exam, pasa ka lang requirements, pa-enlist sa course na gusto mo, bayad tuition, then confirmation sa registrar. Tapos na! At mas iikli pang procedure sa mga susunod na S E M at taon. Ah! Huh, di ko sure kung ganyan rin ba procedure sa ibang universities, pero kasi sa amin dati, ganyan. Easy, di ba? Napakadali. Kung walang pila. Ayan, yan, yan, yan! Ang mahirap lang naman sa enrollment ay pila. Yes, pila. Pila. P I L X Q W Z. Pila. Gano'ng katindi yung tinutukoy ko? Ay, Diyos ko! Mamumuti na lang lahat ng buhok mo sa katawan, nasa pila ka pa rin! Let's pray for our fallen comrade. Alam nyo ba, dahil sa pila na yan, inabot ako ng four days noon sa pag-enroll ng incoming first year college student pa lang ako. Oo, four days! Kala nyo malala na yan? Ay, yung iba kong college friend, umabot pa raw ng seven days! Mamang pulis, ilang araw na nawawala anak ko. Pakihanap po!
Mama! Nandito ako, Mama! Nag-e-enroll!
Kung paano ako inabot ng apat na araw sa pag-enroll ay, yun ang ikakwento ko sa inyo ngayon. Let me, uh, tell you my fair share of, uh, basta, <laughs> hirap mag-English. So, simulan natin ang storya nung... Nung bumili ako ng school supply sa Starbright Office Depot! Wait lang ha, unahin ko lang tong sponsor. Siguro naman, familiar ka na sa Starbright Office Depot, ano? Hello? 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 Open-minded ka ba? Hello? So ayun nga, ang Starbright Office Depot ay isang store kung saan nandito na lahat ng supplies na kailangan mo. Yay! Estudyante ka? Meron silang school supplies. Empleyado ka? Meron silang office supplies. Housewife or house husband ka? Meron silang fixtures, furniture, and janitorial supplies. Tambay ka? Meron silang trabaho para sa'yo. Ayoko! At dahil pasukan na, meron silang mga bagong binebentang supplies na maaaring kailanganin mo for school.
Tentenenen! Introducing their new products! Ang A one pens, Prim correction tapes, Fixo correction tapes, kulay colored pencils, amber notebooks, jazz staplers, at cello pens. Kakailanganin nyo lahat yan, especially itong cello pens, kasi napakarami niyang uri na pwede mo magamit sa iba't ibang bagay. Merong normal pens, merong gel pens, merong highlighters, at meron ding markers. It also comes in different colors kaya di mo na kailangan maghanap pa sa iba. The moment I laid my eyes on you, you took my breath away.
Ano sabi mo?
Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo sa mga pinakamalapit na branch ng Starbright Office Depot para kumpletuhin ang lahat ng kailangan nyo ngayong pasukan. Eh kaso, walang malapit sa amin na branch. Ah! Uy! Follow nyo rin sila sa kanilang mga social media accounts kung gusto nyo umorder online or kung gusto nyo malaman ang mga latest showbiz happening sa kanila. Nandiyan sa description box yung links, okay? Thank you Starbright Office Depot for sponsoring this video. Balik na sa kwento! Ma, bili mo ako niyan! So, simulan natin ang storya nung incoming first year college student pa lang ako. First day of enrollment. Nakapasa na ako sa entrance exam, kaya naman ready na para sa enrollment day. Naisipan nung sumama ng nanay ko kasi wala daw siyang tiwala sa akin pagdating sa paghahawak ng tuition ko. Sasama ako sa'yo, ako hahawak ng pera pambayad ng tuition. Bayan ma, malaki na ako. Di mo na dapat ako sinasamahan. Here comes the airplane! Say ah! Ah! Pagdating namin sa university ng mga around ten A M, sobrang dami ng tao sa gate pa lang. Di mahulog ang karayom sa dami. Ow! Nung nakapasok na kami, pumunta agad kami sa admin para magtanong sa magiging proseso ng enrollment. And in-explain sa amin ng isa sa mga prof ata doon or tambay, di ko alam, na mas mahaba ang proseso ng pag-enroll kapag incoming first year college student ka kasi nga bago ka sa university. Hihingi sila sa'yo ng maraming requirements para magkaroon sila ng record sa'yo. No connect. Ano yung steps? So, ang mga step na kailangan namin sundan ay una, kailangan daw muna namin kumuha ng enrollment form. Then pag nakakuha na ng form, magpunta sa pila ng medical exam. After ng medical exam ay sa Office of Admissions naman para magpasa ng requirements. Then sa course department para magpa-enlist sa course na gusto mo. Then interview, then magbabayad sa cashier, at ang huli ay magpapalamon ng buhay sa registrar. Pag natapos mo lahat yan, enrolled ka na! Di ako sigurado kung tama ba yung pagkakasunod-sunod ng proseso o may nakalimutan ba ako. Pero more likely, ganyan yan. Ata, malinaw naman sa akin yung buong proseso, pero may isa lang akong reklamo, yung medical exam. Alam niyo yun, yung check upin kayo physically, tapos kukuha na ng x-ray, blood pressure, lab test, et cetera para malaman kung may sakit ba kayong hindi nyo alam. Meron kang love sickness.
<laughs> Okay, normal na humingi ang university ng medical certificate. Pero ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit required na dun sa loob ng university namin yun dapat gawin. Bakit di na lang nila kami pinakuha ng medical certificate sa labas or sa ibang ospital or clinics? Anong trip nila? Iniisip ba nila na baka ipadaya namin sa ibang doktor yung resulta ng magiging medical exam namin sa labas? Ano mapapala nila sa amin? Ito na resulta ng medical exam mo. Hala, may malubha akong sakit, dok. Ito po twenty. Baka pwede padayin ng result para papasukin ako sa college. twenty? Malubha na nga sakit mo. Kaya ko to nirereklamo kasi sa dami naming incoming first year college students, nag-cause yun ng napakahabang pila sa loob ng university dahil nag-ipon-ipon kami dun lahat para magpa-medical. Ang malupit pa nito, isa lang ang pila. Genius! Ang tagal lalo. Pwede naman sila gumawa ng tatlo o apat o one million na magkakasabay na pila pero hindi. Gusto talaga nila kaming pahirapan. Isipin nyo, ang init-init pa nun kasi summer tapos tatagal pa nila lalo magsikilos. Next sa x-ray. Ano ha? Take note. Unang step pa lang to sa proseso ha. Kung sa unang proseso pa lang ganun nakahaba ang pila, paano pa sa mga susunod? Tapos ito pa malupit. Ang dami pang mga epal na gusto sumingit. Tagal namin nakababad sa arawan tapos yung iba ayaw magpakahirap. Ang kapal! Paano? Miski mga guard, hindi makontrol yung pila dahil sa dami ng tao. Ay nako, pag may nakikita akong sumisingit doon, hinahayaan ko lang. Hoy! Bawal sumingit! Katon! Gokak no jutsu! See? Wala na akong kailangan gawin. So inabot na ako ng gabi nung matapos ko mostly ng mga check-ups. Mostly kasi may isa pa akong kulang. Nakakatakot nga kasi yung nanay ko ang init-init na ng ulo dun sa tabi. Anong oras na kasi, di pa rin ako tapos. Ang huling process sa medical na tinutukoy ko, which is yung kulang ko, ay urinalysis. seven p m na nun eh, and ang cut-off ng pila is eight p m. Sa pagkakatanda ko, in-extend nila yung cut-off kasi sobrang dami talaga na nag-enroll. Kahit papano, natuwa ako kasi konti na lang pila for urinalysis eh, nung nakita ko. Tanggap ko na nun na aabutin ako ng kinabukasan sa pag-enroll. Kaya kung matatapos ko yung last process sa medical exam, malaking kabawasan na siya sa pipilahin ko pagbalik bukas. Diretso na ako next step sa Office of Admissions kung sakali. So sa urinalysis kasi, hihingi yung mga doktor or nurse ng sample ng ihi mo. Para makahingi sila, hindi sila mag-aabang sumalok sa ihi mo ah. Hindi yun ganon. Bibigyan ka nila ng isang maliit na container kung saan ikaw mismo ang maglalagay ng ihi mo dun. Then yun ang ibibigay mo sa kanila. Isa kasi sa paraan para malaman kung may underlying health condition ka is through checking or examining your urine o yung ihi mo. Hmm, kadiri. Ngayon, nung ako na, turn ko na, binigay nila sa akin yung bote, then pinapunta dun sa C R. Talaga ang tagal ko nagtiis ng ihi nun para lang may maiproduce ako agad-agad at dire-diretso na sa proseso. Sa mga kumakain dyan, stop muna kayo kasi medyo baboy itong ikakwento ko eh.
Tigil! Nung nasa C R na ako, inilabas ko na yung container na ibinigay nila sa akin na paglalagyan ng ihi at nagsimula na umihi. Sa dami ng ilalabas ko, parang kulang to. Grabe, ang dami. Kailangan ko maging alerto, baka umapaw. Ayan, okay na. Kailan ba ako matatapos umihi? Ang mahirap talaga sa mga ganun is dapat bantayan mo ng maigi yung ilalabas mong ihi. Kasi pag umapaw, ay nako, kadiri. Buti na lang magaling ako. Sakto yung pagkakapuno. Hmm. E di lumabas na ako dun sa C R at binigay na sa nurse in charge yung bote. Ma'am, eto na po. Ay wait, kuya! Sorry ma'am, di kita type eh. Ha? Ha? Ano ba yun? Kuya, bakit di mo pinuno? Kailangan puno. Ha? Eh puno naman po yan ah. Hindi. Anong hindi? Ano po ba definition nyo ng puno? Punong-puno dapat. As in hanggang dito. What? Hindi nyo naman po nilinaw. Kuya naman, kailangan pa bang i-explain sa'yo maigi ang lahat? Oo! Kahit sino po malilito sa instructions nyo eh. Ay, di yan totoo kuya. Ano? Kailangan punong-puno? Lang yung buhay naman to. <clears throat> Basta, kung gusto mo, bumalik ka na lang sa C R at dagdagan yon. Ano ako, gripo? Wala na akong maiihi, ma'am. Nailabas ko na po lahat. Sinayang nyo ihi ko. O, edi bumalik ka na lang bukas. Ha? Pipila na naman ako. Eh, ang haba po ng pila dito. Ito number para isa ka sa mauuna bukas. Aalis na ako. Tapos na working time ko. Wait, ma'am. Sorry, kuya. Di kita type. Nakakainis, di ba? Di nila nilinaw sa akin na kailangan pala punong-puno. Parang mga ewan. Ang nangyari, umuwi akong luhaan. Pero sa nanay ko na umuwi ng galit. Kainis yung nurse na yan. Pag nakita ko yan, oh! Kinabukasan, day two, bumalik na kami sa university. Pero this time, mas maaga na. seven A M pa lang, nandun na kami. And opo, kasama pa rin nanay ko kasi wala pa rin siyang tiwala sa akin pagdating sa paghahawak ng pera. Talagang kinulit niya pa ako gumising ng maaga para mauna sa pila. Nak, gising na nak. Mm. Ang aga pa ma. May number naman tayo eh. Ay nako, hindi yan masusunod. Paano mo nasabi? Pag ako tama, hampasin kita. <clears throat> Bumangon ka na! Hinampas mo na nga ako. Naisip ko nga rin nun na kahit pa may binigay na number sa amin, hirap pa rin pagkatiwalaan kasi napakagulo talaga nung mga araw na yun. And hindi nga nagkamali nanay ko kasi hindi nasunod yung numbering. Pinauna yung mga maaga nakapasok. O diba? Sabi ko sa'yo eh. <clears throat> Mother knows best talaga. At dahil nga sa maaga kami, isa ako sa mga nauna magpa-urinalysis noon. Then nung turn ko na, syempre pinuno ko na yung bote based sa definition nila ng puno.
O ma'am, punong-puno. Ew. So after namin sa medical, sa admission office na. Mga around twelve noon natapos yung medical, sakto sa lunchtime. Kain muna, then balik sa university para naman sa next step. Kala ko noon smooth sailing na after ng medical. Pero hindi pa rin pala. Ang haba pa rin ng pila sa Office of Admissions. My God! Nak, di na ako sasama sa'yo bukas. Wala namang kakaibang nangyari nung nakapila ako. Bukod sa nakababad na naman kami ng matagal sa arawan ay may mga sumisingit na naman. one p m ako nagsimula pumila and four p m nung nakapasok na ako sa loob. Yeah, wala namang kakaiba dito. Bigay lang requirements like four one three seven, birth certificate, good moral, et cetera. Tetext naman sa mga estudyanteng pumasa sa entrance exam yung mga requirements na kailangan dalhin sa enrollment eh. Sino kausap mo? Pagkatapos sa admission office, sa college department naman for enlistment and interview. Dito, mas konti na yung pila kasi kami-kami na lang na Archi students yung nandun. But still, inabot pa rin kami ng dalawang oras dahil ewan ko rin, mabagal ata yung computer. Stan! Ay, I mean, grabe, nakakapagod mag-work! Nung na-enlist na ako, hintay ng almost thirty minutes para sa interview naman. Sa mga nagtatanong kung para saan ang interview, di ko rin alam sa totoo lang. Nung ako na kasi in-interview, ewan ko ba? Nanawa na ating interviewer at sinabing, sige na, okay na. Anong oras na eh? Yes, that's it. Di ko rin gets. Kala ko nga nun glitch in the matrix eh. Alam niyo yun? Yung unusual occurrence na di kaya mai-explain logically. Paano mo i-explain yung nonsense na yun, aber? Pinaghintay pa nila ako para lang doon. E di sana inapiran ko na lang yung interviewer at dumiretso na lang agad sa cashier. High five! High five! Magsa seven p m na ako natapos noon and there's not a single chance na makahabol pa ako sa cashier kasi hanggang six p m lang yung mga empleyado doon. Kaya yun, umuwi na lang kami ng nanay ko na nung mga oras na yun ay galit na galit dahil sa di pa rin kami natatapos sa pag-enroll. Naiintindihan ko rin naman saan nanggagaling galit niya dahil bukod sa nakakapagod yung nangyari ay napakagastos rin. Lalo sa pamasahe. Diyos ko, galing pa kaming Cavite. Cavite to Manila yon. Tapos Manila to Cavite. Tapos Cavite to Manila ulit. Tapos Manila to Cavite na naman. Tapos Cavite to Manila, Manila to Cavite, Cavite to Manila. Kaya naman sa third day ng enrollment ay naisipin na ng nanay kong di na sumama para kahit papano makatipid sa pamasahe. O ito yung tuition mo. Tago mo sa ilalim ng sapatos mo para di mawala. Labas mo lang pag pipila ka na para magbayad. Ang weird ng inutos niya pero hindi na ako pumalag kasi tatagal pa lalo eh. Sasermonan lang ako. So sinabi ko na lang, hindi ba yun mangangamoy sa paa ko, ma? Sa araw na to, di na ako masyado gumising ng maaga. After lunch na ako pumunta, mga around one p m kasi cashier na lang ang pipilahan ko at register eh. Isa pa, medyo naging kampante din ako kasi nung first at second day ng enrollment, pag napapadaan ako sa cashier at registrar, palagi wala masyadong pila. So inassume ko, pag nandun na rin ako sa steps na yun, wala na rin masyadong pila. Eh kaso, ang syunga ko para i-assume yun. Kasi di ko naisip na kaya nga naman wala pa masyadong tao ng first at second day kasi sabay-sabay lahat ng estudyante magsimula pumila. My God! Pagdating sa cashier, ang haba pa rin ng pila. Kaya inabot ako ng four hours doon.
Tulog pa more! Mga five p m na nun nung nakapagbayad ako and may kulang-kulang one hour pa para makapila sa registrar. Hanggang six p m pa kasi nun yung buong university eh. Pagdating sa registrar, di naman ganun kahaba yung pila, so nabuhay na ako ng loob. Kaso maya-maya, unti-unti nagsisialisan yung mga estudyante sa pila. Di ako naman, nagtaka kung bakit. Pagtingin ko doon sa window ng registrar, may nakalagay na close na sila! What? Oo, inabutan ako ng cut-off. Buiset, five p m pa lang! five p m! Mga diva talaga yung nasa registrar. Nakakapang-init ang ulo. And for the third time, umuwi akong luhaan. Pag uwi ko, puro sermon ang inabot ko sa nanay ko eh. Nagsasayang daw kasi ako ng pamasahe. Tandang-tanda ko yung stress bago matulog nung gabing yun. Diyos ko, feeling ko abutin ako isang taon bago makapag-enroll. Well, thankfully sa fourth day ay natapos ko naman na mag-enroll. Woo! Sa wakas! Saglit lang yung pila sa registrar pero traumatizing. Bakit? Eh sigawan ba ako sa harap ng maraming tao? Nakakahiya! Kasi naman, hinahina ng boses ng empleyado sa likod ng salamin. Tapos pag di marinig, siya pagalit. Ha? Ano po? Sabi ko. Ah, ano po yun? Ano ba? Bingi ka ba? Wala kang tenga? Nag-aral ka ba? Ang sabi ko. Ha? Ha? Ang sabi niya, o sinong hindi mapapahiya doon? Kung hindi ko lang kailangan makapag-enroll sa kanila, sinagot ko na yung tao doon eh. Ano ba? Bakit ka galit? Inaano ka? Lumabas ka dyan! Siguro ang isa sa qualifications para ilagay ka sa registrar ay dapat may matindi kang anger issues. Pwede pala ako doon. After that, I'm officially enrolled! Yay! Pinapunta ako sa Office of Student Affairs para sa processing ng I D ko, patunay na isa na akong lehitimong college student. Say cheese! Kisu! And this is where my enrollment story ends. So lilinawin ko lang, mamaya isipin nyo, hala, every semester na may enrollment, ganyan katagal at kakomplikado. Hindi po, okay? Madalas naman talaga sa mga enrollments ay isang araw lang. Pag incoming first year ka lang tumatagal kasi lahat ng kailangan na record sa'yo ng university, since bago ka nga lang, ay doon na lahat-lahat hihingin. Meron pa rin magiging pila sa mga susunod pero hindi na kasing rami gaya ng naikwento ko kanina. Kasi patas ng patas year mo, paunti kayo ng paunti. Okay, balik tayo sa topic ng pila. Alam ko maraming naiinis sa pila. I mean, sino bang hindi? Kung kayo naiinis, ano ba ako? Pero alam nyo, it's still something na dapat nating ipagpasalamat na naimbento. Kasi mas mainam naman na may pila sa isang lugar na mayroong transaction ng maraming tao kaysa sa wala, di ba? Mas organized. Isipin mo kung walang konsepto ng pila, baka marami ng buhay ang nasira.
at muka. Another thing that we can take away from this story is the value of patience. Natutunan ko lang to nung nagkatrabaho na ako eh. With patience kasi, mas equipped ka to deal with stressful moments sa buhay. Gaya ng paghihintay, be it sa pila, traffic, meeting, chances and opportunities, et cetera. Sa mga ganyang sitwasyon, wala namang mangyayari kung maiinip ka. Kasi kahit pagbalibalik mo man ang mundo, nasa pila ka pa rin, nasa traffic ka pa rin, maghihintay ka pa rin. At the end of the day, ikaw lang rin naman may stress. Ikaw lang rin yung mapapagod. So might as well be patient, do your own thing, just move on, and accept the fact na talagang mamumove mga plano mo, iwas stress, plus point sa mental health. Huwag na kayo gumaya sa mga buwisit na taong sumisingit sa pila. Yung mga gaya nilang naghahanap ng shortcut sa lahat ng bagay, mga walang mararating yan sa buhay.
Ako ba pinariringgan mo? Oh, ikaw!
May nabasa nga ako na patience allows you to persevere and make more productive decisions, often leading to greater success. Which I think is totoo naman. Kung hindi ka patient enough to wait for your turn, you'll never get what you deserve. Kaya ikaw, kung singitero ka sa buhay, huwag ka na mabuhay. Di joke. God bless na lang sa'yo. Hello guys! First things first, di ba naglalagay ako ng comment kung saan pwede kayo mag-reply at magpa-shoutout? Please lang, kung magpapa-shoutout kayo, sinabi ko na to eh, i-type nyo mismo yung name nyo. Kasi nag-update ata ang YouTube. Kaya naman yung lumalabas na username nyo dyan is uh, dikit-dikit at may mga nakakabit na numbers. Nakakahilo siya basahin at i-type. <laughs> Kaya please lang, kung magpapa-shoutout kayo, i-type nyo yung name nyo. Hindi ko shoutout yung tatype lang ay shoutout mismo ah. Bahala kayo dyan. Mamuti mata nyo <laughs> kakasabi ng shoutout, di ko kayo shoutout. Anyway, kamusta pala kayo? Tagal kong nawala, no? E paano, ang haba nitong ginagawa ko, tapos ang dami pang nangyari. Medyo may mga unfortunate events lang na nagkasabay-sabay. Alam niyo yun. Basta, hindi na para ikwento ko lahat. Dagdag ko lang sa pinagsasabi ko kanina na hindi rin naman sa lahat ng bagay ay naa-apply ang patience. Kung sa tingin mo may mali na sa nangyayari, halimbawa sa pinipilahan mo, magsalita ka na rin. Pero wag pa rin pairalin ng init ng ulo. Alam niyo na. Uh, another scenario pa is kung emergency. I think dapat ka na <laughs> talaga magmadali nun, di ba? Gets yung point ko? So, uh, balikan ulit natin yung topic ng patience. Ang dami ko pa sana gusto sabihin about patience sa animation ko, pero dito ko na lang discuss sa end credits kasi nakakatamad na i-animate yung iba. Sobrang haba pala. Buti sana kung vlog yun na iba-vlog ko na lang, di ba? Pero hindi, i-animate ko pa eh. So, uh, alam ko, kilala nyo ako dito sa channel ko as uh, uh, mainit na ulo. Vince, di magagalitin animation. Kasi ganun talaga ako. Dati, dati. Noon. Talagang napakamainipin ko sa lahat ng bagay. Pero never naman ako umabot sa puntong nagwawala ako or dum- like, dumadirty tactics para mapabilis lahat. Hanggang simpleng pagpaparamdam lang naman ako ng sama ng loob. Like, pagtingin sa'yo ng masama, you know, At paghampas sa'yo ng upuan. Di joke. Di joke lang. Ah, basta, konting kakomplikaduhan lang sa buhay ko, naiinis na ako sobra. Lalo pag nasa traffic, tapos malilate na ako. Ah, Diyos ko. Lahat na lang ng mura in all forms and languages nabanggit ko na sa utak ko. In short, napakaikli ng pasensya ko. Pero nabago naman yan lahat nung after na ako makagraduate at nagsimula na mag-work. <laughs> Wala akong choice eh. Kailangan ko gawin. Ah, ah, hindi kasi talaga pwedeng maikli pasensya mo sa trabaho kung gusto mo magtagal. Doon talaga ako napa-adjust. Kaya kayo, kung maikli pasensya nyo gaya ko, baguhin nyo na yan. <laughs> Hindi naman agad siya, alam ko hindi, hindi ka agad siya mababago, pero at least diba, simulan nyo na ngayon, gradual, ah, habang maaga pa. Kasi may nabasa ako na patience helps you develop a healthy attitude. Which is totoo, diba? Nakaka-stress kayo magalit. Ngayon, kung di ka galit, hindi ka stress. Kung di ka stress, mas maganda aura mo. Aura. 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 Ah, ba tama? Basta, di ba? People with patience enjoy life much more than those people na wala nun. Isa pa, pag sinabi kong, ah, kakailanganin nyo ang patience sa, ah, later part ng buhay nyo, pag tumanda na kayo specifically, may isipin nyo matanda na talaga. Hindi pa ako matanda, pero alam nyo, alam nyo yung tinutukoy ko. Pag tumanda kayo, meaning pag naging adult na kayo, mas kakailanganin nyo yan, promise. Ako. So, sige na, daldal ko, no? Hindi na nagbago. Ah, uh, so yun, ingat kayo and wait, lapit na pala ng Pasko. Grabe, parang katatapos lang ng New Year. Tandang-tanda ko pa, mal-, napaka, napakalinaw pa sa akin ng mga pangyayari ng New Year this twenty, early twenty twenty-three. Tanda ko pa yung mga kinain ko. Pa ba? Mga itinul-, tinulog. Tandang-tanda ko pa lahat. Tapos ngayon magba-ber months na. Ha? Anong nangyari? My God! Tatanda na naman tayo. Lumipas na lang mga buwan, parang wala, wala naman tayo na-achieve sa buhay. <laughs> Ba't ganon? Pero sana, ano, ma-enjoy natin tong mga natitirang buwan ngayong taon na. Wala lang. Ay, teka, pansin nyo ba? Mas ramdam na yung, alam nyo yun, yung vibes nung Christmas ngayong taon kaysa last year. Ako lang ba? Ewan ko, baka ako nga lang. Pero, pero last year parang ewan ko kulang sa, ah, paano ko i-explain? Basta, parang may kulang last year sa Pasko eh. Hindi ko mas ramdam kumpara ngayon. Sig- yung decoration, may decoration naman last year. O, mas marami ba ngayon? Hindi ko alam. O yung tao? Dami ng tao siguro, no? Hindi ko, hindi ko matandaan. Ano ba pinupunto ko? Di ko rin alam. Ang daldal ko. Pero yun, ah, bye-bye na. Uh, ingat kayo palagi. Love you all. Kita-kits sa next video.